Donna! Donna! May bata.
Yan po, exhibit
Sama! Yan guys. Punta muna tayo ng ano. Namatayan pa nga. <laughs> Yan guys, punta muna tayo ng Pampanga. So hi guys, welcome back sa panibagong vlog. At ngayon, mag-POV drive tayo dito sa Montero. So first time natin gagawin sa Montero ang mag-POV drive. Kaya samahan niyo ako kasi pupunta ako ng Pampanga. May pupuntahan akong planta doon ng mga foam. Yan, mag-POV drive tayo habang nasa biyahe. Ayun guys, let's go. Medyo malayo-layo tong biyahe ko. Mga 1.5 hour. So dito tayo ngayon sa shop, sa Seat Avenue. So may kailangan lang akong puntahan sa Pampanga. Ang biyahe natin ay 1 hour and 17 minutes. Tingnan natin kung matipid ang Montero. Makikita natin yung average dito na ngayon kasi kaka-start lang natin, 1.2. So sa Montero kasi guys, hindi siya maintain. So every time na ginagamit mo siya, nagre-reset siya. Di katulad sa Fortuner dati, ano ba, after ko mag long drive or after ko mag drive, kung yung consumption niya doon is palagay natin mga 9.5 km per liter. Pag ginamit ko siya uli, pag nag-start tayo, ganun ulit yung nasa gauge. So si Montero, iba si Montero kasi nag-iiba siya every time na ginagamit natin. So yan o, umaakyat siya ng umaakyat, 2.0 na siya. So simula nung napatune ko to, sobrang tipid. Sobrang tipid kasi dati ano lang to, naglalaro lang siya ng 6.3 to 6.5 km per liter. Okay? Swerte na pag umabot siya ng 7. Ganon. Check natin kasi highway naman tayo. Test natin yung ating fuel consumption. Hindi tayo magsiset ng ano, pero pagbabasihan natin yung dito sa gauge muna. Kasi simula noon na hindi pa na-tune at ngayon na na-tune na siya, sobrang laki ng pinagbago dito. Isipin niyo yun guys, pag nadagdagan kayo ng 2 to 3 kilometers per liter, sobrang tipid na nun. Sobrang laking tulong nun. Lalo kung nag-ano kayo, naglo-long drive. Ilang kilometer pa ang madadagdag? Kung ipalagay mo 3 kilometer ang nadadagdag mo sa per liter, di ba? I-times mo yun kung ilan ang laman ng tangki mo. I-times mo sa 3. Halimbawa ito, 60 liters. I-times mo sa 3 kilometers. Diba? Ganun siya kalayo.
Matipid siya. So ayan, umakyat na tayo, 4.4. Saka yung acceleration niya guys, sobrang laki ng pinagbago. Ganda na suspension ko. Rymax and King Spring. Affordable but maganda ang ride, 'di ba? Kasi ang Montero, malambot na talaga ang ano niya, yung stock na suspension ng Montero. Malambot, sobrang lambot. So sa sobrang lambot niya, hindi ko na rin siya nagustuhan kasi para kang ano eh, inaalon-alon ka. Kaya nagpalit na ako. 5.8 km per liter na tayo. Ilang kilometer ba yung tatakbuhin natin? 53. So ang gagawin natin, chill drive lang para i-test natin yung ating fuel consumption. Kung tataas ba, aabot ba tayo ng 10 km per liter, ganun. So iti-test natin guys, papakita ko sa inyo. Kasi dati, ang takaw talaga, sobrang takaw talaga ng Montero. Yung stock, handa ka na ng maraming pangkarga ng diesel mo. <laughs> 6 to 7, ganun lang yan. Matakaw. Pero syempre, okay lang yan, naka Montero ka naman. <laughs> 'Di ba? Kabili nga tayo ng Montero tapos yung karga, umaangal tayo. Pero syempre, mas maganda yung matipid, 'di ba? <laughs> Para sa Fortuner, ang Fortuner talaga matipid eh. Kasi dati sa Fortuner ko kahit city driving, yung mga ganito, traffic, ano ako, 9.5 to 11 km per liter. Ganun katipid ang Fortuner. Same lang sila ng makina, 2.4, pero mas matipid si Fortuner. Pero syempre, kung pagdating sa power, malakas si Montero. Fortuner kasi merong eco mode, normal mode, at saka power mode eh. Ito si Montero, all the way na siya. Wala siyang ganon. Walang eco mode, walang normal mode. All the way na siya. Malakas na. Kaya kung ikumpara natin yung lakas ng Fortuner at Montero, stock to stock, mas malakas talaga si Montero. Kasi yung tuning niya, naka-design na siya sa ano eh, mataas. Si Fortuner, pang eco mode, pang normal mode. Okay? Sarap i-drive dito Montero. Chill lang ba, chill. Baba natin konti ang ating manibela. Yan, medyo malapit eh.
Yun, binasa tayo. Perfect. 707 ang ating balance. Yan guys, 7.7 km per liter na tayo. Saan ba tayo mag-i-exit? Pulilan exit tayo. Yan. Normal driving. Para matest natin yung ating ano. Ayos ah. Signal sa kaliwa, liko sa kanan. Lupit mo. Sana walang traffic, you know. Pulilan exit. 1 hour. Yan, saglit lang yan. Kayang-kaya ng battery ng DJI natin yan. Alam nyo guys, ang ginagamit kong action cam ngayon or vlogging cam is itong DJI Action. Kasi mas maganda siya. Hindi siya nag-overheat. Ang bilis mag-transfer ng files. Di katulad sa GoPro. Magugulat ka habang nagre-record ka, eh biglang nag-overheat. Na-stop bigla yung record mo. Tapos ang hassle mag-connect. Hirap i-connect yung Bluetooth. Tapos hirap mag-transfer ng files. Yan na. 8.3 km per liter na tayo. Na dating 6.5 lang. Taas na yan. Kaka-start pa lang natin guys. Nasa 8.3 km per liter na tayo. 'Di ba? Ang laki ng benefits pag napatune mo yung sasakyan. Tulad nito, kumbaga na-handle ng makina yung bigat ng gulong natin. Kasi iba na yung gulong natin, mas mataas na tayo. Iba na yung bigat, hindi na siya stock. Yun, akyat na tayo sa 8.7 km per liter. So ititest natin kung gaano katipid ang laki ng naidagdag, di ba? After natin mapatune. So shout out Midnight Street Performance sa pag-tune nitong Montero. So ang tune nito is less smoke. Hindi natin pwede sabihin no smoke kasi diesel to eh. Kahit stock, nag-i-smoke eh. Ang stock, pag binaon natin, yung tambutso niya, may lumalabas talaga na usok. So parang ganun lang din, less smoke tune. Diba? O, 9.3 km per liter na tayo guys.
Ang ganda ng ano ko dito, Trust in God sticker. Nabili ko lang to sa TikTok. <laughs> Yung sticker na to, Trust in God. Diba? Para every time na nakatingin ka sa rear view mo, nababasa mo yan. Diba? Nag-steady tayo sa 9.3 km per liter. Buti naman at medyo maluwag. Medyo maluwag ang ating kalsada ngayon. Oh, ganda nung ano, Elantra N. Puging-pugi ako sa Elantra N, guys. Sobrang ang ganda ng harapan niya. Sporty look. Alright, 9.5 km per liter na tayo, 'di ba? So ito naman talaga yung normal driving eh. 80 to 100, ganon. Pag lumagpas ka ng 100, bakbakan na 'yon. 'Di ba? <laughs> Bakbak na yung pagdadrive mo doon. 80 to 100 is normal. Normal driving. So doon natin matetest yung fuel consumption. Oh, tingnan nyo, 10.2 na tayo. 10.2 km per liter na. Na never nangyari dati. <laughs> Nung hindi pa na-tune. Swerte na lang kung magse 7, 7.5 km per liter. Highway, long drive. Ito. No smoke. No smoke yan. Oh, ikalma mo. Ikalma mo. Kala ko dire-diretso eh. Medyo maingay lang ng konti yung gulong ko. Yan. 10.5. Yan, 10.5 na tayo, guys. So hindi ko sure kung nakikita dyan sa camera natin. So may head strap tayo. So i-zoom in ko na lang pag hindi nakikita dyan. Okay. Para syempre nakikita nyo, hindi yung naririnig nyo lang na binibigkas ko yung ganon. Diba? Tingnan nyo, 10.5 na. Malalayo pa yung exit natin, 25 kilometers pa, Pulilan. Alam nyo guys, ang normal driving ng Montero, yung RPM niya is below 1,500. Yun yung normal driving niya. Yung range ng kanyang RPM. Anong ano ba tayo? Anong gear na ba tayo? Makikita natin yan kung ilang gear na tayo. Oh, 8. Nasa 8 gear na tayo. 10.6 na.
Yan, gumagana pa rin yung ano nito, yung paddle shift. Pero hindi ko trip. <laughs> Hindi ko trip gamitin. Mas maganda yung nakalagay lang sa drive kasi hayaan na lang natin yung transmission na mag-shift. 'Di ba? Hayaan na lang natin na siya na yung mag-adjust. 10.7. Eh parang nagmamadali itong nasa likod natin. Bilisan natin konti. Sa overtaking lane tayo eh. Diba? Ang bilis. Pag tinapakan natin, mabilis din. Oh, 10.7 km per liter na tayo. May ambulance kasi sa likod. Lipat tayo dito sa hindi pang overtaking lane. Yan. Check natin kung may kabig. Wala tayong kabig. Kaya guys, minsan i-check nyo rin yung mga sasakyan nyo kung may kabig or wala. Kasi pag meron, kailangan nyo nang ipa-alignment yan. Kasi pag wala sa tamang camber yung inyong mga sasakyan, yung upod ng gulong nyo ay hindi pantay. Sayang naman, di ba? Kung mapabayaan yung ganun. 11.1, yan. 11.1 na tayo guys. So, yan. Maganda sana, no, kung hanggang ano, papunta tayong Baguio, mga ganon. Matitest natin kung ilan talaga ang average natin dito sa ano, consumption natin. Yung nasa display dito is average yan guys. Kumbaga, parang doon lang nagre-range yung consumption natin. Pero kung gusto natin ng actual talaga na consumption, full tank sagad, reset ng trips. Ganon. 11.4 so far. Ito yung inangat natin. 11.4 na never nangyari dati. Matagal ko nang ginagamit yung Montero, ngayon lang yan ganyan.
Ops. Huwag kang mag-overtake. Nasa likod ako. Tagal pa ng biyahe natin, ha? 41 minutes pa. 11.5. Yan guys, 11.5 kilometer per liter. Diba? So, kakat ko na muna tong POV natin dito kasi mainit na, oh.